Hi guys! Nandito na naman kami sa galaan. So, tingnan nyo yung isang magandang ano na yan, pwesto. Sarap mag-picnic dyan. Namiss ko yung mga friends ko na nag-picnic kami dito. Last birthday ko yata yun. Ayan yung pababa. Ayan. Ganda, no? Madalas kami dito pero hindi nakakasawang lugar. Ayan. Dito kami nag-birthday last time. Ako pala. Dito lang kami kumain ng KFC. KFC ba Napoli? <laughs> Kakalimutan ko na. Tapos, ayan yung bundok. Ako'y hinihingal agad. <laughs> Ayan. O, diba guys? Madilim siya kasi medyo mukhang uulan. So, ayan. Isa sa magagandang lugar dito sa New Taipei City, Taiwan. Ayan. Favorite ng aking ano, alaga. Favorite din ng kanyang anak. So, ayun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching.